Hi guys! Magandang araw sa inyo. Buti uminit oh. Di ba may bagyo? May bagyong Nando. Itong mga alaga namin hindi na nadagdagan, no? Hindi na sila nadagdagan. Ayaw man yung sisiw. Nasasayang yung itlog. Ang dami pa namang mga itlog. Yung atis namin, oh. Naubos na ang bunga. Yan ang aming alagang si Pochi. Tanda na yan. Mainit ang araw. Yung tanim namin malunggay, papaya, saging. Bye guys!